Ang dami ko nababalitaan mga tropa dito sa Canada na yung mga nag-a-apply ng permanent residency dito sa Canada ay nahihirapang mag-apply kasi um, meron ng mga restriction at mga pagbabago dito sa Canada. Ang daming pagbabago, sabi nga nila. Iba nahihirapan. So, ang sa akin lang mga tropa, uh, tuloy nyo lang yung pag-apply ninyo kasi alam niyo naman ang Canada, laging pabago-bago ng ano yan, pabago-bago ng uh, rules. Kung naalala nyo nung araw, merong uh, four by four, ibig sabihin, uh, four years pag hindi ka nakapag-apply, uwi ka muna, after four years ka pa makakabalik. So parang ganun yung nangyayari ngayon. Uh, maraming uh, pagbabago, rules again, siguro nag nagkamali ang gobyerno ni Trudeau na magpapasok ng maraming immigrant. So nagkaroon ng backlog. Kaya yung mga application nagkapatong-patong at hindi na maipulso ng maayos ng uh, C R A or I R C C. At para naman sa mga nakapag-apply na, eh, ang payo ko ay uh, magantay lang kasi darating at darating yan. Tsaka ito nga pala, meron akong mga dahilan na ibibigay sa inyo kung bakit hindi mo dapat iniisip yung uh, permanent residency application mo dito. Kasi darating at darating yan. Itong unang dahilan, kasi may proseso ang application dito. Yung mga iba, um, ten to eighteen months nagkakaroon ng resulta. Pero merong mas maaga pa dyan mga tropa. Kaya antayin nyo lang, huwag kayong ma-, huwag kayong, uh, mawawala ng pag-asa, huwag kayong maiinip. Alam ko yung pag-aantay, skilling, talagang mas patayin ka sa pag-aantay kasi hindi mo alam nga yung magiging resulta, kung approve ba o hindi. Pero I'm pretty much sure darating at darating yan, maniwala ka sa akin. At ang pangalawang dahilan mga tropa, dahil kasi lagi nagbabago yung mga rules and regulation ng uh, I R C C, dapat hindi ka mag, uh, mag-worry doon o dapat hindi ka mag-alala doon. Kasi pabago-bago nga, walang uh, isang direction o isang tamang rules para sa mga application dito sa Canada. So yun, napansin ko rin yun mga, mga tropa kasi may mga tropa kami rito na nagpasa ng ganyan, kumpleto naman sila sa, sa list, tapos at certain date, nagbago na naman yung rules. So anantay na naman nila, nagpasa na naman sila ng panibago. So another, another, ano naman yun, another month or another year ng pag-aantay na naman. So dapat hindi ka nag, uh, hindi ka nag-aalala about doon. At ang pangatlong dahilan mga tropa, dahil baka ma-stress ka lang sa pag-aantay. Sa kakaisip to, baka Uh, ma-stress ka lang, di ba? Isipin mo ito mga tropa. Kung nag-aantay ka tapos isip ka ng isip kung anong uh, mangyayari sa application mo, ang tendency or magiging resulta sa'yo, hindi ka na mapopokus sa trabaho, uh, hindi ka na makakakain, hindi, hindi ka na makakatulog. Kasi nga, isip pa ng isip kung anong mangyayari sa application mo. Kahit anong mangyayari mga tropa, kahit anong uh, uh, mangyayari sa iyong application, darating at darating yan, kahit anong resulta. Kung bad man yung resulta, uh, ang uh, good news doon, pwede ka pang mag-reapply. So may reconsideration ng process ng Canada mga tropa. So wag kang wag mong, wag mong ano yun, wag mong um, alalahanin yun kasi darating at darating din ang iyong uh, papel kahit anong mangyari. At ang pang-apat na dahilan mga tropa, pang-apat na dahilan, hello, nasa Canada ka na. Almost eighty percent, ito to, good news to, hindi to uh, B S. Almost eighty to ninety percent ang nasa Canada. Kahit magmula pa noon, eighty percent o ninety percent na Canada, uh, napupunta sa Canada kahit anong lahi ay na P P R mga tropa. Alam mo kung bakit ko nasabi to? Base ito sa aking karanasan. Kasi marami, marami kaming nakita o marami kaming nakausap dito noon-noon pa kahit hanggang ngayon. Almost yung iba nawawala ng pag-asa. Sabi ko, huwag kayo mawala ng pag-asa pre kasi nandito na nga kayo sa Canada. Kahit anong mangyari, marami tayong ano, maraming paraan para uh, ma-P R dito. So dapat hindi mo dapat iniintindi yung, o hindi ka dapat nag-aalala tungkol sa iyong uh, permanent residency application dito sa Canada. So ayun mga tropa, sana may natutunan kayo sa video kong ito at sana makatulong doon sa uh, pusa ko nga pala. Sana makatulong doon sa mga taong nag-aalala tungkol sa kanilang application dito sa Canada. Darating at darating yan, maniwala ka. Magtiwala ka lang sa sarili mo at saka sa gobyerno ng Canada. Okay? Ako nga pala si Benjamin. At samahan niyo ako sa aking bagong journey dito sa YouTube uh, upang magbigay sa inyo ng uh, aking kaalaman at, at, at ang aking karanasan dito sa Canada. So, sa susunod na pagkikita ulit mga tropa. Hanggang sa muli.